Hello guys, good morning and welcome again po to my uh, YouTube channel. Tara na guys, iikot lang po tayo ng isang big round habang umaambon po dito sa bansang Saudi Arabia. Let's go! Ayan po yung gate. Ayan po yung way palabas po. Morning, friend. Ayan. Alas nuwebe po ng umaga. Araw po ng Huwebes. Andito po tayo sa isang exclusive resort po. Sa loob po ng isang napakagandang resort. Yan po yung mga maintenance.
Yan po yung mga maintenance. Oh. Adre! <laughs> Oo. Isang round lang. <laughs> Oo. Mga maintenance po, busy-busy sila. Hello! Wow, ang daming balon po. Oh. Siguro may birthday dyan kahapon, tinapon na oh. Wala na pong mapupulot na basura pagka ganitong tanghali na po. Pero meron na naman po oh. Ano kaya ito? Mga dumi na lang. Ayan. Hindi pa yata sila nagkukolekta ng basura eh. Gandang sasakyan po oh. Good morning, pre. Hey. Good morning. Hindi pa sila nagkukolekta. Ayan po. Ngayon pa lang nagkukolekta ng mga basura.
Ayan po, malapit na po tayo sa bahay. Pag naka full video po ito, siguro mga twenty minutes po. Iikutin ng bike. Hey! Tara! Ulan na! Yan guys, oh, makulimlim. Babagsak yung ulan siguro po na malakas. Ito guys, yung aking bagong munting garden dito po sa side ng bahay ni boss. Ayan po, oh. Yan lang po yung aming room, oh, sa itaas po. Parang may bago guys ah. Oh, <laughs> ang laki na po, ang laki na ng bunga oh. Ang ganda ng bulaklak ng kangkong po oh. Malaki na po yung aking watermelon po. Oh. Yan po, nag-iisa. Wow! Dati po maraming maliliit na bunga. Kaya lang nag-dry po. Oh. Ayan oh. Sayang. Nag-ikot ako ngayong umaga guys. Ito po yung aking <laughs> nakita sa ano sa mga basuraan. Oh. Ayan po. <laughs> Lagayan po ng kandila o oh, dalawa. Maganda pa, walang sira po kaya <laughs> kinuha ko na lang. Oh. Saka dalawang ano din po, lagayan ng bulaklak po. Ang bigat, glass po ito eh. Glass. Ayan oh. Puro paris-paris, dalawa po yan. Saka itong ano, tawag dito. Uh, ilaw naman po ito eh. Ilaw. Didikit po dito dyan sa pader. Ayan. Kaya lang ang design ni parang ano, uh, <laughs> old. <laughs> Oo.
Old classic. <laughs> Ayan, oh. Pero pag pinturahan po ito ng ano, maganda. Oo. Depende po sa pintura ng bahay po siguro. Yan, dalawa rin po yan, oh. <laughs>